Hello mga idol. Mag-take out na lang tayo sa ano. Sa Jollibee. Ayaw ni Bunsong lumabas. Baka ano kanina. Huwag natin pwersahin. Ops, sasamahan ninyo ako. Kami ni Kuya na lang. Oh, wow, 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 wow. Yan, baka. Tananat, tananat. <laughs> Tara na. This is my kuya. Ayan, sandali. Okay, may cellphone, anak.
Hmm?
Ay, kada na. Hi.
Hmm?
<laughs> Ayan, punta na kami.
Eh.
Mag-ano na lang daw. Anong sabi mo, anak?
Drive-thru.
Drive-thru. Libre ni ading. <laughs> Libre.
Wow.
Libre na kami.
Wow.
Eh. <laughs>
Ni daddy nga. <laughs> Ayan na gamin.
Ano nagsublinton?
Ayan na gamin.
Diyan mo.
Dadi sama lang hindi ko.
So, ito.
Kitang tapi pizza ka no.
Ay, pizza.
No.
Pizza muna daw.
So kano ti main na. So may bagbaga na.
Oo. Pizza. Hindi nga banda di ayo.
Ito, diretso data. Hindi ka lagkas na no.
Diretso ta.
Muna.
Okay, ay sa bagay, kwamot ton.
Sa toro morita.
So, pizza muna daw. Pizza, pizza.
Suntukan na ni daddy na.
<laughs>
Maysa.
Yan, nandito na tayo sa may San Nicolas Academy.
Awan siguro unay tata.
Yung pagdra-drive ko pala is ano, na pinag-anon ko to. Nag-practice. Nag-practice. Hang, ay, nagmayatan ni Balawan Farmers. Yes. Ayun.
Ang malagla ako.
Oh, pay anak, kanta pa nga.
Nakalukat pa nga tadya, tata ni.
Jai, ay, wen, mayat, at dapat.
So, no adda nga talaga, nakalukat pa ang nung ay awanan.
Yan, bili muna ng pizza baka sakali.
May damagam lukat ang tatawa. Ay, ah, siya ko pa na.
Ay, awan, awan ni.
Adda jagla ko. Siya ka pa.
Oh, ayan ang aking kuya. Tara na. Dito na.
Hmm.
O, dito na.
Hmm?
Ah, oh, tara na.
Nya mo kanya mi.
Oh, uh, oh, nya na ganun, burger steak.
G, G mix and match mo lang. Burger steak kan hangka mo man nag ginalamiis.
Wow. Haan.
Nya karon.
Oh, walang.
Peach.
Kasi lang.
Burger steak.
Yeah.
Hana da kadwa na di ay.
Ay.
Side. Pineapple, peach mango pie, sundae.
Kita um.
Awan. Motor lang.
Motor lang. Awan yung motor lang.
Ay, dito yung asaw.
<laughs>
Ado ah. Oh, go.
Yep.
Ay, awan una yan eh. Oh, sakto.
Sakto.
Ang magami ni Mike, sakit mo ta ulo no.
Goro. Dito na tayo sa may Jabee.
Tanga order ni.
Anak niya nga ako.
Data. Mix and match ko lang. Hello, ko na pa.
Hello po, Jolly afternoon.
Yes po.
Welcome to Jollibee Drive. Ano pong order nila?
At tatlong mix and match.
Na ano po, ma'am?
Burgers.
Burger steak, Coke float. Tapos,
Burger steak, Coke float na isa.
Sorry, ma'am, not available pa po kami sa Coke Float, ma'am. Wal- Ubos po kasi yung jacket.
sundae nga ni ko lang.
San, ay, awang garudo.
Ay, yang ay karon.
Kapag Sunday, wala rin, no?
Sunday, ma'am, available.
Ay, sulatan, sulatan.
Ay, available. Okay, at ano, burger and then,
Burger steak.
Burger steak, ma'am.
yep, burger steak and then sundae.
Manong order sila ngay.
Ano pa, ma'am?
One, kasi latan.
Oh, talo lata ka siya yun.
Ay, tatlo po.
Ano, ma'am?
Tatlo, tatlong order na lang.
Apo. Yes, ma'am. Ano pa, ma'am?
Meron pa?
Ti side na di sundae amin, damagam yun.
Oo.
Damagam ah.
Sunday ba yung ano niya lahat na? Tatlo.
Yes, ma'am. And additional po?
Oo, tatlo. Additional.
Hmm, awan.
Ay, <laughs> wala na daw po.
Baka gusto pong mag-add ng peach mango pie, ma'am.
Ano?
Ano? Ay, hindi na daw po. Wala nang ano.
two thirty-four lahat, ma'am. Next window na lang po for the payment. Thank you po.
Okay. Thank you din.
two thirty-four. Oh, di mayata.
Yo. Si thirty-four. <laughs>
Naka-Jollibee tayo mo ta. <laughs>
Yo. Ayan. Di ba? Naglaing ti anak ko. Hello po.
Hello, ma'am. two hundred thirty-four po. Tatlong burger steak tsaka tatlong choco sundae po.
one thirty-four.
Lilibre ng aming <laughs>
Wait lang. Ma'am, baka makita kami sa vlog niyo.
Ay, oo. <laughs> Hi!
Hello po.
<laughs> Oh, ayan, yung mga crew ng Jollibee! <laughs>
Thank you, ma'am. Next window na lang po.
Thank you!
Hmm, naparta pa. Ang mo gumagata. Share.
May nayon mo guard data ni kwarta.
<laughs> Yeah.
<laughs> Bakit kita? Sumirisirip. Oh, nalpasa.
Ayan, dito na tayo.
Hello, ma'am, tatlong chocolate sundae.
Hello po. Yeah.
Veggies po na, ma'am.
Ay, sige.
Wait lang po sa burger.
Wow.
Yan.
Eh.
Ganitong ano lang is, masaya na kami. <laughs> Ayaw na daw ni Bunso ng ano, ng chicken.
Nauman.
Mm-mm. Nagsawa na sa kachi-chicken. Yo. Meron ding nakakakilala sa atin dito. <laughs> Ay, ay, ay. Super easy lang kapag ano, dito ka mag-order.
Ma'am, tatlong one-piece burger steak.
Yeah, thank you so much.
Hmm.
Ayan na, uwi na tayo.
Oh.
Meron ng pizza at saka...
Oh, maya to. Happy na ang birthday ni Che.
<laughs> Yes, happy na daw ang birthday ng ading niya. Naglibre si kuya niya. Yun.
Ni daddy ako.
Aban to damdaman ah.
<laughs> Ay, amay mat. Una, ilibre na adi.
Tama. Diba? Mas mayaman na tong anak ko. <laughs> Siya na ang nanlilibre sa akin. Binawasan na niya yung allowance niya. Binibigay ko kasi yung allowance nila ng one week.
Pwede dito kami ang ngayon.
Tipid, tipid. Para sa ekonomiya. Uh, hmm, ganun lang dito sa amin. Kapag malapit, malapit lang kasi kami sa ano, sa may Jollibee, hindi na kami punta doon. Kasi alam kong inaantay na ninyo yung pananal... Nay, nalipatak din ng GCash.
Apa yan ni ate?
Hindi. GCash. Nalipatak din ng GCash.
Ni.
Hindi. Paano ito ang pagkatok na dati? Damdaman to? Hindi ko siya kumudamo.
Yabak to ni Chinji likodan, di tayo palikod.
Buwan, hindi ko. So, kasi itong dalawang to, nandun na sa bahay na. Nako. Itong dalawang to is, oh, nagwala na eh.
Nagwaram ta gito.
May kuntuang pidutan. Na, sila yung nakatira doon sa bahay. Pero kami doon sa may kubo. Mas ano kami doon. Mas komportable, mas malamig. Hindi mo na kailangang mag-aircon.
May sikagigam dati ton.
So, yan na. Bye-bye na. Mamaya ulit. Mm, pakiantay na lang ang inyong mga papremyo. Bye-bye. Love you, love you. Salamat sa suporta.
Hmm. May lam dati.